So yun guys, nandito pa rin kami sa Santo Tomas, Batangas, second day, day 2 ng aming paggawa. Kasi yung unang bendo na nakita niyo is ibang bendo yun. Ito naman is another bendo din na nagka-problema pag alis namin. Pero hindi ito yung ginawa namin. So kaya kami napabalik dito sa Santo Tomas, Batangas. Okay, so ang dami namin gawa. Bukas ay kita-kita tayo sa Trece Martires, Barangay San Agustin, tsaka po sa Grand Cross, tsaka po sa Bronzeville, Barangay Halang. Kita-kita po tayo bukas. So sana matapos ko po lahat. At sana baka kasi may delivery pa po ako ng baka hapon po yun ng Alfonso Cavite. Yan, ayaw, wala na talaga pahinga. So wala na tayong magagawa yun. Si Ruel, bugbog na bugbog na rin. So, maraming salamat pala doon sa kinainan namin kanina na Lomi House, si Boy Beats. <laughs> Tapsilog Lomi House. So, masarap yung kanilang chami. Maraming salamat po. Okay na okay na to. PCmoGAWAmo, don't forget to subscribe.